Hi guys! Ayan. Sa videong ito guys, tayo lalayas. <laughs> Lalayas na ako. Mamaya ang balik. Ayan. Hindi guys, papunta tayo ng market at bibili tayo ng ating makakain guys. Ayan. Tawid tayo dito. Ayan, at walang sasakyan. Kaya tawid-tawid na. Takbo guys kasi kailangan natin tumakbo. Ayan. So, pumunta tayo sa market. Baka may apam doon. <laughs> Apam talaga, grabe. <laughs> Joke-joke naman tayo guys, na huwag niyong puro seryoso kasi mahirap pag puro seryoso tayo. Kailangan meron din tayong konting-konting joke. Ayan, ang init dito guys. Yan, tingnan niyo. Ayan, grabe ang init guys. Saka napalayo yung bus stop namin kasi nga gawa nga ng mga ginagawang construction dito. Ayan. Doon lang sana ang bus stop, malapit lang pero hindi mo na abutin dahil paliko-liko ang daanan. So, ayan guys. Ganito ngayon dito sa Pasir Ris. Ayan na ang ginagawang construction na magiging MRT. Oh, ngayon may ginagawang bagong bus stop dito. Alisin na naman yung dati. Ayan. So yan guys, lalakarin natin. Makikita nyo sobrang init. Kaya kailangan uminom ng maraming tubig. Ayan guys. Ito yung aming place dito. Ayan, puros construction. Ayan. Oh, yan na. Malapit na tayo sa bus stop. Ayan na guys. Ayan na. Hindi pa rin tayo pwedeng sumakay dyan dahil hindi yan ang ating bus stop na bus na sasakyan. So yan, nandito na. Grabe guys, sobrang init. Ayan oh. Grabe init. So thank you so